Ganito sana tayo kung hindi tayo sinakop ng mga Kastila noon. Una, may sarili sana tayong national language na galing mismo sa baybayin. Imbis na good morning class ang banggitin ng mga estudyante, bibigkasin natin ito sa sarili nating lengguwahe. At kapag nasa kalye ka, ang mga letra ay nakasulat hindi sa English alphabet kundi sa baybayin. Imaginein mo yung mga kalsada sa Thailand. Di ba sobrang unique makita na may sarili silang script o estilo ng pagsusulat? Kung hindi tayo sinakop ng mga Kastila, may ganyan din tayo. May sarili tayong simbolo ng pagsusulat, which is the baybayin. Pangalawa, may sarili sana tayong monarkiya o republika, katulad ng Thailand, Japan at Malaysia. Tayo dapat ang may hari ng Maynila, hindi lang mayor ng Maynila. Pangatlo, sana mas mayaman pa tayo dahil tayo ang isa sa pinakamalaking exporters ng ginto noon. May sariling barko tayo, may sariling ruta ng kalakalan mula China, India, Borneo at Arabia. Sana tayo ngayon ng financial hub, hindi lang ang Singapore o Malaysia. Eh magkano na kaya ang GDP natin? Baka trilyon-trilyon na. Pang-apat, sana mas makapilipino tayong mag-isip. Hindi tayo obsessed na maputi ang balat natin. Hindi sana tayo suki ng mga glutathione. Hindi tayo takot maging too loud or too confident. At hindi natin dinadala ang colonial mentality sa araw-araw na buhay. Panglima, sana mas inclusive pa tayo pagdating sa kasarian. Alam mo kung bakit? Noon kasi bago tayo sinakop ng mga Kastila, meron tayong mga tinatawag na babaylan. Sila ang mga spiritual leaders na karaniwang babae o mga lalaki na effeminate. Sila ang kinikilalang tagapamagitan ng mortal at espiritu noon. They were healers, shamans, advisors sa mga dato at minsan royal counselors mismo. Sabi nga ng mga tala ni Spanish priest Ignacio Francisco Alzina, I quote, "Men dressed as women, respected and feared." Ibig sabihin, ang mga trans o feminine men noon may power at posisyon. Walang diskriminasyon, walang judgment, kundi pagkilala at respeto. Pang-anim, sana binubuo tayo ng maraming kaharian. Bago pa man kasi dumating si Magellan noong 1521, ang ating bansa ay mayaman na sa kultura. Bago ang pagsakop, ang Pilipinas ay binubuo ng mga malalayang barangay. Parang mini kingdoms. Bawat isa may sariling pinuno. Sila ang mga dato, raja, lakan at sultan. Hindi tayo isang bansa noon, kundi maraming kaharian. Parang United Kingdom na binubuo ng maraming kingdoms o United States na binubuo ng maraming estado. Ganon tayo noon. Very diverse. May mga all-out trade agreement tayo with China, Malaysia, India at Arabia. And also a fact that we must know, hindi tayo tribo ng mangmang noon ha. Tayo'y kaharian ng mga marurunong. May sistema ng paniniwala, may kalakalan, may sining at higit sa lahat, may dignidad. Kung isipin mo, bago pa tayo sinakop, we were progressive AF. Kaya kung may dayuhan na nagsabi sa'yong hindi ka bagay dito, Sabihin mo, noon pa man, may pwesto na ako sa altar ng ating bayan. At kung tinatanong mo, eh magkano ang halaga ko? Ang sagot ng kasaysayan, hindi kayang sukatin sapagkat ikaw ang diwang nawala, pero babalik din. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Meron na rin pala akong bagong YouTube channel. Baka naman mag-subscribe ka na rin doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.